Bawal po ang bata ha.
Doon muna kayo doon.
18 pababa.
Doon muna kayo.
Doon kayo sa may labas.
Dali mo muna yan doon.
Unang ano po, magtanong muna ako, ano nararamdaman mo?
Sa ngayon po, parang kinakabahan na. Ewan ko po, hindi ko po maano sa ano.
Kailan pa ho yan? Kailan pa yung mga ganyang ano mo?
Ngayon lang po.
Galing ka na ng doktor?
O, dati po, nagaling po ako ng doktor.
Anong findings?
Ano na po, okay naman na daw po ako.
Okay ka na.
Hmm.
Pero sa nararamdaman mo, may kakaiba.
May kakaiba po talaga.
Okay, isang grupo po yan na. Kakilala mo lang. Sige, umpisahan na natin. Apo Nel.
Lang. Panginoon, tinatawag ko ngayon din lahat ng gumagambala, nagpapasakit sa babae ito. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag ko lahat ng gumagambala. Pasok, al, adoy, sa dasamara. Obis, siri, at siri, pasok! Puh! Oh, tatanggalin, exum! Puh! Tatanggalin nyo ha. Oh, gamitin, dalawang kamay. Sige, tanggal!
Ay, mangkukulam, lubayan mo yan ha.
Adra, madra, adradam.
Ay,
Puh!
lubayan mo tong babaeng ito ha. Nagkakaintindihan na tayo. Nagkakaintindihan tayo. Kilala mo lang to, di ba? Kilalang kilala mo to, di ba? Hoy, kahapon, inaurahan ko na to. Ha? O sige, Apo, ikaw ang bahala dyan. Si Apo Nel po ang naggagamot.
Apoy. Ampilam ko may exim raw.
<coughs> Nainggit ka, nagagalit. Alin sa dalawa?
Inggit, galit. Inggit, galit. Sagot. Inggit, galit. Ano yan? Inggit, galit. Sagot. Jesus, danak, dalam, dayos.
Ayaw mo na. Tanggalin mo pala yan, ha?
Sige, ubusin mo, ubusin. Tanggal, tanggal. Sige.
Ito po si Apo Nel ng Team Apo. Yung nga, siya po ang pinahawakan ko at kayang-kaya naman po niya.
Rexum. Eh, tanggal, tanggalin mo, ubusin mo. Ubusin. Okay, sige, ubusin mo.
Ayoko na! Ayoko na po!
Igsa, igma, igutom.
Ayoko na po! Ayoko na po! Ayoko na! Ayoko na!
Pwede pong alamin pangalan niya?
Ayoko na!
Pwede yun natin tanong. Depende sa ano, kasi may merong mga mangkukulam at nagpagawa, kahit anong mangyari, ayaw nila sabihin. Meron naman na saglit lang makakausap natin at sasabihin. Kilala niya lang, iba nakapasok dyan eh. Tanong mo nga, Apo Nel, kung magkano, anong ano niya.
Igsa, igma, itum. Fu!
Aray ko po! Aray! Aray!
Magkano binayad?
Hindi ko po alam!
Ilan kayo dyan?
Ay! Ay! Hindi ko alam!
Ilan?
Hindi ko po alam!
Ilan kayo dyan?
Hindi ko...
Sagot!
Apat to sila, apat.
Rexum! Fu!
Apat.
Aray ko!
Sige, tanggalin mo lahat. Paki ano, sir?
Sige, ubos mo.
Paki-alalay.
Aray ko!
Ayos na upo! Ayos na upo! Ayos na upo! Tanggalin lahat.
Apo!
Ito ba ito?
Apo, ayoko na po! Apo! Apo! Ayoko na! Ayoko na!
Bilis, ubusin mo!
Apo!
Tanggalin lahat!
Apo! Aray! Aray ko!
Mama, ang layunin ng Team Apo, alisin. Sige, baklas, baklas.
Sige, boss.
Huwag mo kami na ano. Ito si Apo Nel. Ayan po ang gamit niya. Ayan po. Ayan. O yun. Galing.
Kampilam ko, may sumira apoy. Fu!
Apo Nel, pahirapan mo.
Oh.
Para ano?
Oh, sige. Ito, Kurente, Abertik Trubinum, Abamit Voltali Gutaris Kisum. Fu! Ayos na upo, umayos na upo.
Umayos ka ng upo. Inuutusan kita. Humingi ka ng tawad sa babaeng ito, ha? Pagkatapos ito, humingi ka, ha? Ha? Kung ano yung, bali, ang nangyari sa kanya, ma'am, inaano na yung utak niya.
Lakbay sung Latigong kidlat.
Sinisira. Minsan tulala to. Minsan nakaganyan lang. Minsan mapapaganon. Inaano siya sa, ano, kandila na itim.
Sige, ubusin mo.
Tama, kandilang itim? Tama, ilan? Ilang kandilang itim? Sabihin mo na ilan? Ilang kandilang itim? Isa. O, kita niyo po ha. Nakikita ko kasi agad.
Aram, akdam, akdam, dunay.
O, sige. Pero ayaw mo sabihin pangalan mo? Ayaw talaga. O, ayaw po talaga. Pero ang gagawin natin, ha? Okay.
Opo! Opo!
Rexum! Fu!
Walang iya kayo, kulam kayo ng kulam. Bakit hindi kayo ayusin niyo yung buhay niyo, hindi yung kulam kayo ng kulam ng tao. Ha? Paano ka harap sa Panginoon kung ganyang ginagawa mo? Paano, ha? Pasensyahan tayo, ha? Kilala mo kami, hindi? Sino kami? Sino nga kami? Ay, hindi mo kami kilala. Ah, magpapakilala kami, ha? Kami ang Team Apo, taga Zambales. Ayaw namin yung inaano ninyo mga taga Bataan, ha? Balanga Bataan, ha? Nagkakaintindihan.
May pamilya ka ba? Ha? Paano yung iiwan mo kung papatayin ka namin? Paano? Ha? Marami ba kayo rito? Marami kayo? O magkano ang binayad sa yung taong yon? Wag mo nang ano yun. Magkano lang? Magkano? Magkano?
Anak, walang.
Magkano? 3,000? 3,000? Para patayin to. O, wag na lang kayo maingay. Na? Tahimik na lang. Pero, anino natin patayin? Na? Okay. O, sige, sensya mo, Apo Nel.
Sandal ng maayos. Sandal ng O Diyos sa madakila sa lahat. May basbas na patayin ang mga kulam nito at ibalik lahat ng kanyang ginawa. Irog-irog, lahat ay madudurog.
Amen. Amen. Walang iya ka, ha? Pakiready yung tubig na ano, isang baso na may asin.
Ah, tubig doon na may basong asin. Isang baso.
Pangalan nito? Pangalan.
Rosemary po.
Okay.
Gakuha ka tubig na may asin doon.
Sa ngalan ni Jesus, balik Rosemary.
Mari, balik. Gising, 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 gising.
O, pahinga lang muna. Apo Nel?
Shout out pala sa buong team Apo, kay Apo Rap, Apo Mau, Apo Ken.
Apo Ken? Kay Maika.
Sis Maika.
At saka yung manggagamot kahapon ng Barreto, shoutout sa'yo.
Shout out sa'yo.
Team Apo po yan. At saka kay Ma'am Mel Holigario, shoutout sa inyo. Lalo na yung taga Bacolod, Team Supremo.
Team Supremo.
Mga malulupit po yan, mga idol ko rin po yan. Laban lang Team Supremo, huwag paggagapi, huwag papasilaw sa pera. Kung magkanong ibigay, ipagkaloob na galing sa puso, tanggapin po natin, malaking bagay yan. Yan po ay binabahagi ng ating Panginoon. At yun nga, pinangungunahan po yan ni Brother Carr. Okay? Muli,
Muli, ako po si Apo Nel.
magandang umaga.
Magandang umaga. Puh!
Bye-bye. <laughs>